Foggy morning. Ayan, oh, zero visibility guys. Ayan, oh, may sunog daw kasi sa ano, New Haven according sa ating source na si Ate Sheila. Ayan guys. Oh. Siguro malakas yung sunog kasi hanggang dito oh, ano abot. Yun, hindi na nga makita yung simbahan. Ayan. Pero marami pa rin mga ano, nagliliparang mga ibon. Hindi siya masyadong visible sa video guys. Oh. Pero pagka sa naked eye, sobrang ano, sobrang kita. Parang ano, para tayong nasa uh, Tagaytay.
Aurora nga eh. Ayun na, hindi makita yung araw eh.
Ayan, oo nga, hindi na makita yung araw. Uh, akala ko nga fog kanina, ano pala, usok pala to. Uh, ayan, hindi makita yung araw guys. Sa kapal ng usok. Ayan, kung wala sana tayong pasok ngayon mamaya, pupunta ta sana tayo sa New Haven, matingnan kung nasan yung sunog. Ayan, ang ganda pa naman ng araw guys. Bilog na bilog. Oh, may usok nga. Ayan, so ito yung way natin pa uwi. Ayan, check natin. Ayan, ayan oh, talagang kitang kita yung usok dito. Ayan. Ang ganda ng araw oh. Ayan. Tingnan natin yung magandang ano, view ng mga la, dahon.
Ayan, dito wala na guys. Wala na masyadong ano. Wala na masyadong usok dito.